Ano ho nga ba itong inyong paiiraling patakaran sa mga e-bike?
Opo. Actually, sir, ganito po kasi yan eh. Yun ho kasing mga e-bikes natin, karamihan po minsan tumatakbo na po sa main Toro Highway. Minsan sa main highway tumatakbo. Nung isang araw, kahapon ho, nakakita ako, tumatakbo nga ho sa may gilid na EDSA eh.
Aha.
So, bawal na po yan. Huhulihin po namin yan na yung mga e-bike na tumatakbo sa mga main thoroughfares. National highways, yung mga, kasi sa totoo lang ta Henry, yung mga e-bikes, ang ano po talaga niyan for private area lang, nasa loob ng subdivision.
Apo.
Eh ang nangyayari po ngayon, wala pong proper license o hindi rin naturuan yung mga minsan nagmamaneho, minsan kasama natin sa bahay, minsan bata pa, tumatakbo sa highway.
Aha.
So nagiging sanhi po ng mga aksidente.